Sa gitna ng umiinit na investigasyon sa kontrobersyal na flood control projects at umano'y anomalya sa pondo, nagsalita si dating Senadora Cynthia Villar para linawin ang mga isyong ibinabato sa mga mambabatas. Ayon sa kanya, hindi dapat sa Senado ibinubunton ang sisi dahil hindi sila ang implementing agency ng mga proyekto. May pakiusap din siya sa pamahalaan, ayusin ang persepsyon ng publiko sa korupsyon upang umangat ang ekonomiya. Si Troy Gomez magbabalita.
Masosolve natin tong corruption, eh dapat ma-establish yun, di ba?
Sa isang panayam, diretsahang sinabi ni dating Senadora Cynthia Villar na ang pag-angat ng ekonomiya ay nakadepende rin sa kung paano matitiyak ng gobyerno na maipapakita nitong may malinaw na laban sa korupsyon.
Para magkaroon yung perception na tayo ay masosolve natin tong corruption, eh dapat ma-establish yun, di ba? Para magkaroon ng uh, mas magandang pagtingin ng tao sa ating uh, bansa at ekonomiya.
Ayon pa kay Villar, walang duda na nakakaapekto ang mga isyu ng katiwalian sa lagay ng ekonomiya ng bansa.
I think so also.
Samantala, hiningan din ng reaksyon ng dating senadora tungkol sa kasalukuyang liderato ng Senado na nasasangkot ngayon sa mga batikos kaugnay sa flood control controversy.
Dapat siguro talagang ano, maging serious sila kasi nalungkot yata mga senador kasi hindi, bakit ang mga senador ang sinisisi? Eh hindi naman sa kanila nanggaling yung fault, di ba? Uh, mga local yan eh, di ba? Bakit sila ang sinisisi? Medyo dapat hanapin talaga kung sino may kasalanan, hindi yung uh, pag uh, hindi palakasan.
Sa usapin naman ng budget insertions, nilinaw ni Villar na normal ang proseso dahil dumadaan ito sa mga request ng local officials at iba pang sektor. Hindi umano ito galing mismo sa mga senador.
O kasi alam mo, kaming mga senador, sinusulatan kami ng mga local officials, mga private individuals na nanghihingi sila ng project. So kami naman, para masabi na responsive kami sa kanila, eh, ipino-forward namin sa budget yung mga request nila. Hindi naman galing sa amin yun eh.
Dagdag pa niya, trabaho ng national agencies ang aktwal na implementasyon ng proyekto kaya hindi anya patas ng mga senador ang kasuhan o sisihin.
National agency yan, di ba? <laughs> Hindi naman kami nakikialam dyan sa, sa mga project nila eh. Basta ilalagay lang sa budget, tapos ang implementing agency, di ba, national government, di ba? Hindi naman legislator ang implementing agency. Kaya mali yung kami ididemanda, <laughs> hindi naman.
Sa tanong kung politikal ang pagdawit sa ilang kongresista, sinabi ni Villar na posibleng ito ay konektado sa aligasyong may nanghihingi ng percentage kapalit ng proyekto.
Kasi may nagsabi na pag binigyan ng project, humihingi agad ng, Ng ano, lagay. Hindi naman <laughs> nangyayari yun before. Yung uh, pag binigyan mo ng project, bibigyan ka agad ng ano yan, twenty-five percent, thirty percent. Never happened.
At sa usapin ng pera, mariin ang naging pahayag ng dating senadora. Hindi raw sila nangangailangan ng kickback at mas mahalaga para sa kanya ang edukasyon kaysa kayamanan.
Alam mo, ba't ka magpapayaman? Di mo naman madadala sa hukay ang yaman na yan. Sasabihin mo, ibibigay mo sa mga anak mo. Eh, ang anak mo, pag tatanga-tanga, maloloko din yan sa pera. Pero pag nag-aral yan at matalino yan, miski hindi mo pamanahan yan, kaya niyang alagaan ang sarili niya. That's my principle in life. Uh, what I gave my children are their the best education. Kasi yon, hindi maaagaw sa kanila yon. What
Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon ng Senado at iba't ibang ahensya sa flood control controversy, nanindigan si dating Senadora Cynthia Villar na hindi dapat sa mga senador ibunton ang sisi, lalo't hindi sila ang nagpapatupad ng mga proyekto. Ang hamon ngayon ay matukoy kung sino ang tunay na responsable sa anomalya na patuloy ring kinakalampag ng publiko. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-ulat, S M N I News.